Muli, kung papipiliin ka, sino ang pipiliin mo? Ang iyong asawa o ang iyong anak? At bakit?
Magandang hapon po sa ating lahat. So para po sa akin, or technically, alam ko po na ang lahat ng nandirito, or karamihan ng dan- nandirito, ang pipiliin nila ay ang kanilang mga anak. Tama po ba? Pero ako po'y hindi. Ang pipiliin ko po ay ang aking asawa. Bakit po? Bago po ako naging ina, ako po muna ay naging asawa. At nagkaroon po ako ng mga anak dahil sa asawa ko. At darating ang panahon na ang aking pong mga anak ay hihingin nila ang kanilang kalayaan at bubuo sila ng sarili nilang pamilya. Walang maiiwan kundi ako at ang aking asawa. At sa punto pong iyon, mapapatunayan ko sa aking asawa na totoo lahat ang ipinangako ko sa altar nung kinasal kami. Dahil naniniwala po ako na ang pagiging ina o sa pagiging ina ko ay sapat na po ang pagmamahal, pag-aaruga at pagkalinga para po dum- hindi na ako dumating sa punto na papiliin pa ako kung ang anak ko po ba o ang aking asawa. Dahil naniniwala rin po ako na ang pinagsama ng Diyos kailanman ay hindi kayang paghiwalay ng tao, ng anumang sitwasyon, ng panahon at ng anumang pagkakataon. Marami pong salamat.